Punas-punas lang po tayo dito, mga friend. Kailan kaya ako makakabili ng ganitong freezer para sa Philippines? Sino kaya ang bibili sa aking anak ng freezer na ganito? <laughs> Sino kaya yung anak ko yun? Sana magkapera yung mga anak ko. Sana gumanda ang buhay ng mga anak ko. Ng mga apo. Punas-punas lang po ako dito, mga friend. Ano po. Kasi mamantika po ito. Pag di po natin pinunasan, lalagkit. Ano po. Aba, gagawin ko. Pagod po ako. Lagyan po natin. Ay, sira na to. Yun. Lagyan po natin. Oh. Ayan. Mango pala to. Para sabi ko, amoy mango. Mango po pala popcorn eh. Yung donut po dun. Paano ba yan? Bibigay ko kay ano yun eh. Hello po. Kumusta po kayo? Tingnan natin yung... Ay, walis muna po tayo dito. Oh my God. Masarap lang po dito sa Amerika. Maraming blessing. Di katulad sa Philippines, nag-aaway pa. Dito po, hindi. Basta masipag ka lang pumunta doon, kukuha ka. Siyempre, yung mayayaman, hindi pupunta ron. Mahihirap lang. Pero meron din mayaman pumupunta. Okay. Aray ko. Sakit ng likod ko, mga friend. Eh, baka makakainin pa to. Tingnan po natin. Tingnan po natin yung washing ko. Baka huminto. Ay, Diyos ko, sakit na ng aking likod.
twenty-six na. Hindi umiikot. Stuck up na. Ayun, umikot. Ito, sasampay ko po sa labas yan. Okay po. Bye-bye na po. See you tomorrow.